Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, nagbahagi ng photo si Daddy John Soberano. Kasama ang buo niyang pamilya at kaibigan, pero ang pinagtataka ng LizQuen fans ay missing ang queen, Liza Soberano, sa nasabing New Year's photo. Natutuwa ang mga fans isipin na baka si Liza Soberano ay nagbagong taon kasama si Enrique Gil. Either nasa Spain ang dalaga, o sa U S A. Malakas pa naman ang pakiramdam ng LizQuen fans, kahit pribado na ang relasyon ng LizQuen couple. Kung totoo man, ang nasa isip ng mga ito ay tiyak na naging masaya ang bagong taon ng magkasintahan. Samantala, nagbahagi din ng best photoshoot si B J Pascual sa nagdaang taon, two thousand twenty-three. At kasali nga dito, ang photoshoot niya kay Liza Soberano at iba pang celebrities. At take note guys, excited na ang lahat ngayong two thousand twenty-four dahil ang magkasintahan ay meron tayong aabangan na movie nila pareho. Ang I Am Not Big Bird ni Enrique Gil at ang Lisa Frankenstein ni Hopi. Ating suportahan ang LizQuen couple sa kanilang movie soon. Salamat po sa walang sawang suporta guys. God bless us all.
Yeah, yeah, yeah.